Kailan ka pa huling kumain?
Ha?
Kailan ka huling kumain? Kailan ka huling kumain?
Ano?
Kasi dapat bago umalis si mama mo, iniiwanan na kayo ng pagkain.
Hindi kami iniwan ng pagkain.
Kasi kung araw-araw ibibigay ko sa inyo yung pagkain namin, eh marami kayong magkakapatid, mauubusan din kami. Anong gusto mo? Ah.
Ako.
Ha?
Kain.
Pagkain?
Oo.
Nagugutom ka?
Oo.
Anong gagawin ko?
Wala kaming pagkain. Hindi pa kami ni Mama pinadalahan.
Umalis si mama mo, walang pagkain?
Mm.
O paano kayo nabubuhay?
Wala siyang pera.
Eh, kahit walang pera, si mama mo ang bahala ng pagkain nyo.
Wala siya din. Wala siya.
Si tita mo?
Wala din.
O paano kayo mabubuhay niyan?
Hindi pa kami kumain.
Paano nga kayo mabubuhay niyan?
Kasi ano, hindi pa kami na ano, may pera sila.
Yung mga kapatid mo?
Andun. Yung mga ate ko. Tsaka ate Lulu ko.
Asan si ate mo?
Nandun si Ate Isi, tsaka si Kuya, tsaka si Ate Nunu.
Kumain na?
Hindi po.
Pero ano na, alas 8 na. Bakit lagi kayong walang pagkain? Nasaan si mama mo?
Pumasok na.
Si tita mo hindi nagluto?
Nagluto.
O di kumain ka.
Naglutuan.
Ha?
Ano po, panis na yung kanin.
O di marami kayong pagkain, napapanis nga eh.
Kasi ano, wala pa kami pandesal.
Ha? Wala kayong pandesal. Wala rin kayong pandesal.
Di ba kayo kumain? O anong plano mo? Ba't di ka magtrabaho na?
Mamaya po, mag-school na ako. Malapit na yung school ko.
Paano ka mag-school? Wala kang kain.
Di pa kami kumain, tsaka di pa kami pinadala ni Papa.
Ano?
Hindi na kami pinadala ni Papa.
Mama, sobrang ingay ni Winwin.
Di kayo pinadala ni Papa mo?
Mm-mm.
Bakit?
Tawagin mo ni Win!
Hindi kami pinadala, tapos iniwan niya kami.
Ay, kawawa ka naman. Parang nanghihina ka na pati. Nanghihina ka na ba? Ha? O hindi naman? Anong gusto mong pagkain? Anong gusto mong pagkain?
Hindi na kami nagbibiskwit, tapos nagpapatibay kami.
Gusto mo kanin tsaka ano, danggit? Hmm? Dito ka na lang kumain sa labas. Kasi sa loob, ano, bawal pa kasi mga tulog pa yung mga tao sa loob eh. Ano? Kanin. Kung ililibre ka, anong gusto mo? Fried chicken gusto mo? Ano pa?
Tsaka ano, ketchup.
<laughs> Ketchup. <laughs> Wala kaming ketchup eh, fried chicken lang. Ah, iuuwi muna namin yung ketchup doon sa ano, sa Jollibee. Ano? Kakain muna sa Jollibee tapos yung ketchup iuuwi. Para pag nag-almusal ka dito, bibigyan kita ng chicken tapos may ketchup ka na. Ano? Masarap kaya yung ketchup ng Jollibee. Kasi ano, tomato ketchup. O, diyan ka na. Kasi magbibigyan kita kanin. Gusto mo kanin? Kawawa ka naman. Lagi kang nanghihingi ng pagkain. Pero, bukas ka na manghingi ng biskwit kasi maubos yung biskwit namin. Ah, kasi marami kayong magkakapatid tapos humihingi kayo ng biskwit. Maubusan ng biskwit si Nathan. Ah.
Halika na. Shh. Dito ka na kumain, oh. Yan lang muna ang kain mo kasi wala kaming luto. Danggit lang ang niluto ko, tapos anim na piraso lang din, ha. Mamayang tanghali, pumunta ka dito. Bibigyan kitang fried chicken. Gusto mo, may bibili ang fried chicken.
Grace?
Up!
Asan nangungupahan si ano? Nandiyan na ba?
Sino?
Yung nangungupahan sa'yo?
Sino yun?
Yung mataba?
Ah, si Rose. Kami to sa trabaho, ha.
Anong dala mo, ma?
Pag pupunta ka dito, wag ka. Yung ulam mo, ayaw mo? Ayaw mo na ulam? Bakit? Wala man kami ibang ulam. Yan lang. Masarap to. Masarap, di ba? Galing pa yung Tagaytay. Asan si ate mo?
Wala pa kami ng tubig.
Kung may gusto ka, ano ang gusto mo? Laruan. Anong laruan ang gusto mo?
Laruan.
Anong gusto mo? Ubusin mo yung kanin ha, kasi sayang yan. Dito sa amin. <coughs> Pero dapat antayin nyo munang papasukin ko kayo, ha? Tapos, pag nakapasok na kayo, ha? Ano lang, laro lang, tsaka kain. Yun lang ang gagawin nyo. Wala kang kasama sa bahay niyo?
Meron.
Sino?
Saka sa ate ko.
Dalhin mo na lang yan doon para yung sobra mapakain mo kay ate mo. Gusto mo? O uubusin mo na lang yan? O, dalhin mo na lang yan doon. Ibalik mo na lang yung plato. O ikaw, ubusin mo na lang.
Papaligitan ako ni Lolo. Papaligitan ako ni Lola Beth.
Bakit?
Kasi ano eh.
Kumain ka sa bahay ng iba.
Mm-mm.
Anong gusto? Magtiis na lang kayo ng gutom. Nung isang araw, alas 11 na, wala pa, di pa daw kayo kumakain.
Ayaw niya kayong pakainin sa ibang bahay. Ano, magtitiis na lang daw ng gutom? Magtitiis na lang ng gutom, basta wag makikain sa iba. Mamatay kayo niyan. Sa ibang bahay, marami naman pagkain. Importante, <clears throat> magsasabi kayo. Bilisan mo niyan kasi pakakainin ko rin yung baby namin sa taas. Di pa yung kumakain. Ubusin mo na. Kasi gising na eh, di pa yung kumakain eh. <laughs> Lagi. Asan si ate mo? Yung mga ate mo, marami kang ate ha. Ilan yun? Apat?
Dalawa.
Dalawa ang ate, tatlo.
Mayaman ate ko. Meron pa akong daddy.
May daddy ka?
Mm.
Oh, may daddy ka naman pala eh. Ba't lagi kayong walang food?
Ay, pumasok sa trabaho.
Di may pera naman. Pumapasok pala sa trabaho. Bilisan mo na yan. Kasi pakainin ko rin yung baby namin. Gising na, hindi pa siya kumain. Mamaya bumalik ka na lang dito ulit. <coughs> Bibigyan kitang fried chicken. Pero hindi luto ko, mag-order na lang ako. Sasama kita sa order ko. Correct? Huwag ka na magaya ng iba. Kasi mamumulubi si Ate Gracia. <laughs> Ikaw lang pumunta dito ha. Kasi marami kayo eh. Kaya wala man pera si Ate Gracia, wala budget. Maghanap ako ng mga damit doon sa ukay ko. Gusto mo damit? Pinamigay ko na kasi yung mga sapatos eh.
Ubusin mo yan ah. Mamaya balik ka. Para maiba yung ulam mo. Chicken naman. Ulamin mo yan, danggit. Huwag mo sayangin. Masarap yan.